So ayan guys, bale nandito ako ngayon sa taas ng ano, ng bundok. Ayan. So gusto ko lang to ipakita sa inyo, yung mga hindi pa nakapunta rito. Ayan. So ang ganda ng view dito. Ayan o. So paghapon dito, bandang mga alas 5, alas 6, ganon. Pag minsan, dito sa kalyeng to, ayan. Ayan o. May alapuop dyan. Bali, minsan nag-ano dyan, nag-zero visibility. Kaya kailangan kapag dumaan dyan ay nakailaw. Bandang hapon lang yun. So ayan o. Kapag ganitong oras ay umaga, ay ang presko dito. Kahit nga hapon eh, tanghali, mapresko din pa rin dito. Kasi nasa kataasan eh. Ayan o. Ganda pag ano. So yung mga ano, kung gusto niyo dito magpa-relax, palipas oras, maganda dito sa lugar na to. Dahil sa malanghap nyo yung ano, preskong hangin. Ayan. So mas lalo na doon sa taas, doon sa pinakataas pa. May pinakataas pa dyan. So maano yung ano, yung hangin talaga na sariwa. So dito kapag ano, bandang alas 3, alas 4 noon, pwede dito magpa-relax. Ayan, kasi mapresko dito eh, sa lugar na to. Saka tahimik, walang ingay, wala talagang ingay na marinig kundi mga huni ng mga ibon at mga ano pa, yung mga nasa bundok talaga na mga ano, hayop-hayop yung ganon, duli-duli ganon. So basta dito tahimik lang dito sa lugar na to. Ayan. Ganda dito kung ito maano, ma-improve pa to. Pwede ito maging ano eh, parang lugar kung saan pwede gawing ano, lugar na pahingahan. Yan o. Sayang ito kung ito magawa ng ano, ng parang ano, resort. Maganda dito eh, pasyalan. So kasi patag naman siya, konti na lang yan, papatagin na lang yan. Saka nasa taas ito na ano yung parte. So sariwang hangin talaga, saka makikita talaga dito yung ayan o, yung dagat. Ayan o, palusong pa yan. Ayan o. So talagang maganda yung view, pasok yung hangin, tapos relax talaga. Yan o, pwede dyan upuan o, sa parteng yan. Pwede dyan upuan. Punta doon.
So talaga kung gusto mo talaga maging relax, palipas oras, pwede rin dito eh. Kasi hindi naman ito mainit. Bandang alas 3 na, alas 4. Ayan. So yun lang guys, bale, yan oh, may mga motor dito na dumadaan. Ayan. So ang ganda dito sa lugar na to. Tahimik talaga. Ayan oh. Tapos nagadagat yan. So yun lang guys, bale punta na ako doon sa ano, pupuntahan ko. So yun lang guys.